Ngayon ay ikikwento ko sa inyo ang isang Korean comedy at romance na pelikula sa taong twenty fourteen na pinamagatang Slow Video. Sit back and enjoy the show. Ang pelikula ay nagsimula sa isang C C T V control center kung saan may dalawang babaeng nag-uusap tungkol sa bagong katrabaho. Nakasuot siya ng sunglasses kahit nasa loob kaya't napagkamalang weirdo. Bigla nilang napansin ang dalawang magnanakaw habang tumatakas. Inabisuhan ng kanilang boss at mabilis na tinawagan ang mga pulis. Lahat ng nasa opisina ay minanmanan ang magnanakaw sa pamamagitan ng C C T V camera sa lugar. Gayunpaman, natakasan sila nito. Nang sila ay nagsimula ng mawala ng pag-asa, ang bagong empleyado ay pinakita ang clip ng video ng mga magnanakaw habang nagtatago sa isang iskinita. Nang dahil sa kanyang tulong, ang mga nasabing magnanakaw ay agad na nahuli. Ang pangalan ng bagong empleyado ay Yo Jang-bu. Meron siyang pambihirang kondisyon kung saan lahat ng nakikita niya ay in slow motion. Gamit ang kanyang kondisyon, nagawa niyang makita kung saan dumaan ang mga magnanakaw kahit na sila'y umaandar ng napakabilis. Nang siya ay nag-aaral at bata pa, sumali siya sa isang karera kasama ang crush niyang kaklase na si Bong Sumi. Doon nagsimula ang kanyang kondisyon nang makita niyang gumagalaw ng sobrang bagal ang lahat ng bagay. Dinala siya ng kanyang mga magulang kay Doctor Shock. Sinuri siya at nadiskubre na meron siyang dynamic visual acuity, isang pambihirang kondisyon kung saan bumabagal ang nakikitang paggalaw sa paligid na hindi nakikita ng isang ordinaryong tao. Para matukoy kung ang kondisyon niya talaga ay totoo, binato siya ng baseball at nasalo ng walang kahirap-hirap. Manghang-mangha ang doktor sa resulta ng ginawang pagsubok. Pinayuhan siya ng doktor na magsuot ng sunglasses sa lahat ng oras para hindi masira ang mata at wag nang tumakbo. Nang malaman ng magulang ang kanyang sakit, ang kanyang ama ay pumunta sa ibang bansa para magtrabaho upang siya ay maipagamot. Si Jang-bu ay naiwan kasama ang kanyang ina at kapatid na babae. Para sa kanya, ang kondisyon ay isang biyaya at isa ring sumpa. Kahit na nagagawa niyang makitang itaas ng hangin ang palda ng mga babae, lagi naman siyang nabubuli sa kanyang eskwelahan. Si Sumi lang ang nag-iisa niyang kaibigan at madaling nahulog ang loob niya dito. Sa paglipas ng panahon, pati si Sumi ay nabubuli na dahil sa pakikipagkaibigan sa kanya. Dahil dito, siya ay iniwan din ni Sumi. Hindi na siya nagkaroon pa ng bagong kaibigan. Gusto niya na ring mabulag kaya naman nanonood siya ng T V sa lahat ng oras. Ang kanyang paningin ay hindi naman lumala pero nagkaroon siya ng pagkahumaling sa mga Korean nobela. Sa mga aktor niya lang din natutunan kung paano makipagkapwa-tao, ngunit hindi niya naman ito ginagamit sa labas. Ang kanyang ama ay hindi umuuwi sa kanila kahit sa araw ng holiday upang makapag-ipon. Ngunit lahat ng ito ay nasayang nang nasangkot sa isang aksidente sa trabaho at namatay. Dahil sa pagkamatay ng kanyang ama, ang natatanging taong malapit sa kanya ay si Doctor Shock. Pinayuhan siyang lumabas ng doktor para makita ang mundo sa kanyang labas ng kwarto at para magtrabaho at kumita ng pera.
Dito nagsimulang magtrabaho si Jang-bu sa isang C C T V control center. Gusto niya laging nakakakita ng tao sa screen dahil naaalala niya ang mga pinapanood na Korean nobela. Ang kinaibahan lang ay wala itong script at lahat ay bida. Ang katrabahong si Byung-soo ay ikinuwento sa kanilang boss ang pagiging tahimik niya. Kanyang ipinangako na susubaybayan si Jang-bu dahil sa natatangi nitong talento. Magkatabi silang nakaupo sa trabaho. Lagi niya ding sinusubukang makipag-usap kay Jang-bu, subalit dahil sa pagkamahiyain nito, sumasagot lang ito sa kanyang isipan. Habang pinapanood ang mga kamera, makikita siyang binibilang at ginuguhit ang hakbang ng mga tao. Nagtaka si Byung-soo kung ano ang ginagawa niya, subalit nahiya itong itanong kung ano ito. Para kausapin, tinanong ni Byung-soo kung meron na siyang kasintahan. Doon niya naalala ang kababatang si Sumi kaya't agad na pumunta sa kanyang bahay ng sumunod na araw. Si Sumi ay malaki na at isang napakagandang dalaga. Subalit, ito ay may problemang pinansyal at laging pinupuntahan ng kolektor ng utang. Pinagmasdan siya ni Jang-bu sa malayo ngunit takot naman na kausapin siya. Simula ng araw na yon, araw-araw na siyang pinapanood sa C C T V camera at kinakabisa ang bawat pinupuntahan. Tuwing gabi, umiinom ito ng soda sa harap ng isang coffee shop kaya ginaya niya din ito. Nakakita siya ng isang inabandonang sofa sa daan at hinila ito sa tapat ng coffee shop. Napansin ni Sumi ang sofa at nagtaka kung saan ito galing. Sa sumunod na araw, siya ay na-stuck sa isang bus stop dahil sa malakas na ulan. Nakita ito ni Jang-bu sa kamera at pumunta kasama si Byung-soo para tulungan siya. Pinayungan niya si Sumi gaya ng mga nakikita sa Korean nobela. Subalit natakot si Sumi at tinawag siyang bastos. Sa sunod na araw, ang dalawa ay pumunta kay Doctor Shock at humingi ng payo kung paano mai-impress ni Jang-bu si Sumi. Kanyang ipinayo na magbigay ng bulaklak. Si Sumi ay nahuli sa kanyang musical audition. Tinawagan niya ang manager at nagsimulang kumanta sa gitna ng kalsada at doon na nag-audition. Sobrang ganda ng kanyang boses kaya't napatigil at pinanood siya ng mga dumaraan. Dumating si Jang-bu dala-dala ang bouquet na bulaklak at nabighani sa kanyang pagkanta. Ibinigay niya ang bulaklak pagkatapos ng kanta, ngunit hindi ito ikinatuwa ni Sumi. Sinabihan niya si Jang-bu na mas gusto niyang makatanggap ng isang kahon ng ramen at umalis. Tinawag niya ang kanyang pangalan at nagpakilala na siya ang best friend nito nung sila ay mga bata pa. Subalit siya ay nagsinungaling at sinabing Oh Sumi ang kanyang pangalan at hindi Bong Sumi. Kanyang inakala na mali ang babaeng sinusundan pero hindi napigilang mahulog ang loob niya rito. Sa sumunod na araw, sila'y nagkasalubong at pinabitbit ang dala-dalang grocery kay Jang-bu. Bago umalis, tinanong ni Sumi kung bakit niya hinahanap si Bong Sumi. Agad siyang sinagot na ito ay kanyang nagustuhan nung sila ay magkaklase pa. Habang nasa trabaho, nakita niyang may natanggap na tawag si Sumi. Ang nasa kabilang linya ay ang manager sa audition at siya'y natanggap sa musical play.
Napatalon at napasayaw siya sa gitna ng kalsada habang pinapanood ni Jang-bu sa screen. Pumunta si Sumi sa isang restaurant para magdiwang. Napansin niyang pinapanood siya ni Jang-bu at niyayang pumasok. Habang sila ay nag-uusap, pinakita niya ang musical script at prinactice ang kanyang linya. Pinuri siya ni Jang-bu sa kanyang galing. Pinakita rin ni Jang-bu ang kanyang natatanging talento sa pagbasa sa numerong nakasulat sa kutsara habang ito ay hinahagis sa kanya. Lahat ng tao sa restaurant ay namangha sa kakaibang talento ni Jang-bu. Sa sumunod na araw, pumunta si Jang-bu sa lugar kung saan nakatira si Sumi habang binibilang ang kanyang mga hakbang. Nakita ni Byung-soo ang mga iginuhit ni Jang-bu at narealize na kinakabisa nito ang bawat daan sa lugar. Habang pauwi, napansin niyang naghihintay sa kanya si Jang-bu. Sabay silang naglakad pauwi at nag-usap sa mga bagay-bagay. Tinanong ni Sumi kung ano ang kanyang trabaho at nalamang nagtatrabaho ito sa isang C C T V control center. Umupo silang pareho sa tapat ng coffee shop at binunyag na meron siyang gusto sa may-ari ng kapehan. Labis na nagselo si Jang-bu habang tinitignan ng masama ang lalaki sa loob. Nagpasya siyang ipasyal si Sumi para ito'y ma-impress sa kanya. Tinanong ang mga katrabaho kung meron silang sasakyan, umaasang ipapahiram ito sa kanya. Subalit ni isa sa kanila ay wala. Habang papauwi, nilapitan siya ng tagapangolekta ng kanyang utang. Sinimulan siyang sigawan nito at nagbantang sasaktan kung hindi magbabayad. Dumating si Jang-bu at Byung-soo sa tamang oras at niligtas si Sumi. Pagkabalik ni Jang-bu sa trabaho, sumigaw sa isang kamera si Sumi at nagpasalamat. Pagkatapos nito, silang dalawa ay nagkita sa isang parke at nag-usap ng matagal. Tinanong ni Jang-bu kung bakit niya gustong magkaroon ng sasakyan, kung saan sinagot ni Sumi ang kagustuhang makapunta sa dagat. Dahil sa walang mahanap na sasakyan, nakipagkaibigan si Jang-bu sa isang bus driver sa pamamagitan ng pagsama dito araw-araw. Matagal niya nang pinapanood ang driver habang mag-isang naglalaro ng baseball tuwing gabi. Sinamahan siya ni Jang-bu sa paglalaro at humingi ng isang pabor. Kinabukasan, ang bus driver kasama si Byung-soo at Jang-bu ay nagpasyang dalhin si Sumi sa dagat. Nakita ni Sumi ang ginagawang pagsisikap ni Jang-bu kaya naman nagsimulang mahulog ang loob sa kaibigan. Subalit ang kanilang sinasakyang bus ay pinahinto ng isang border police at hindi pinayagang makapasok. Ang galit na galit na si Sumi ay inaway ang pulis habang si Byung-soo ay sinusubukan siyang pakalmahin. Walang saysay ang kanilang biyahe nang sila'y pinauwi at hindi man lang nakapunta sa dagat. Sinabi ng kanyang boss ang lumulobong kaso ng mga babaeng kinikidnap sa kanilang bayan. Hiniling nito na maging alerto sa lahat ng oras. Napansin ni Jang-bu ang biglang pagkawala ni Sumi sa kanyang screen. Sa pag-aalala, napatakbo si Jang-bu sa lugar. Doon niya nalamang niloloko lang siya ni Sumi para tignan kung pupuntahan siya nito. Tinanggal ni Sumi ang kanyang sunglasses, nakita ang kanyang mata sa unang pagkakataon at naghalikan. Hinatid ni Jang-bu pauwi si Sumi at inimbitahan siyang pumasok. Ngunit nasira ang kanilang mga plano nang makita ang kolektor sa loob.
Pinagtatapon nila ang gamit ni Sumi at nagbanta kung hindi maibabalik ang pera. Sinubukan siyang tulungan ni Jangbu subalit walang nagawa nang magsimulang lumabo ang kanyang paningin. Nang makaalis ang grupo, nag-usap silang dalawa habang nakaupo. Nakita ni Sumi ang mga drawing na ginawa sa kanya ni Jangbu noong sila ay magkaklase. Binunyag ni Sumi na siya ay nagsinungaling sa pagpanggap bilang ibang babae. Ayaw niyang maihambing ang magandang buhay noon sa magulong buhay ngayon. Hindi inasahan ni Jangbu ang narinig sa kaibigan at nanatiling tahimik. Binisita niya ang doktor sa sumunod na araw at pinagbigay alam ang nanlalabong paningin. Ang kinalabasan, lumala na ang kanyang kondisyon kung saan ikakabulag niya na ito. Alam din ni Jangbu na isang araw ay mabubulag siya. Ito ang dahilan kung bakit siya nagtrabaho sa C C T V Command Center at kung bakit niya binibilang ang bawat hakbang ng mga tao. Ito din ay upang mabilis siyang masanay sa oras na tuluyan ng mabulag. Habang siya ay nag-aalala sa kanyang lumalalang kondisyon, si Sumi naman ay nag-aalala sa kanyang lumalaking utang. Wala na siyang nagawa at binenta na ang kanyang bahay. Nagawa niyang mabayaran ang lahat ng utang subalit ngayon ay wala nang matitirhan. Pinanood siya ni Jangbu sa screen habang nasa harap ng isang tindahan dala-dala ang isang kahon. Biglang may napansing kahina-hinalang sasakyan ang kanyang katrabaho. Pabalik-balik ito sa lugar na para bang may hinahanap. Nang tinignan nila ang license plate sa malapitan, kanilang nalaman na ang kotse ay pagmamayari ng kidnapper. Ipinaalam agad ito ng kanilang boss sa mga pulis. Subalit biglang nawala sa kanilang screen ang sasakyan. Kaagad na kinabahan si Jangbu nang kasabay ding nawala si Sumi sa kanyang screen. Nagmadali siyang umalis para mailigtas si Sumi sa kapahamakan. Tinawagan ni Byung-soo ang kaibigang driver at humingi ng tulong. Habang nasa daan, tuluyan na siyang nawala ng paningin at bumangga sa isang sasakyan. Habang naglalakad, si Sumi ay nilapitan ng isang lalaki at pinagbantaan siya kung hindi sasakay ng kotse. Bago tuluyang makidnap, si Jangbu ay nagsimulang sumigaw at tumakbo papunta sa dalawa. Ang kidnapper ay natakot at tumakas habang si Jangbu naman ay muntikan ng masagasaan ng isang truck. Sa tulong ng mga kaibigan, nahuli nila ang kidnapper habang ito ay papatakas. Dumating ang mga pulis at kinuha si Sumi upang kunan ng pahayag sa nangyari. Si Jangbu ay naiwang mag-isa sa kalsada. Pagkalipas ng ilang sandali ay dumating ang kanyang kaibigan. Umiiyak siya habang hawak-hawak ang kamay ni Byungsu at humingi ng tulong dahil tuluyan na siyang nabulag. Ilang buwan ang nakalipas pagkatapos ng insidente, si Sumi ay naging abala sa kanyang bagong buhay at hindi na nagpakita pa kay Jangbu. Lumipas ang panahon, napansin niya si Jangbu habang nasa loob ng paboritong coffee shop. Masaya niya itong nilapitan at kinawayan subalit nabigla nang nilabas ang isang tungkod at pumunta sa ibang direksyon. Sinundan niya ito sa paglalakad at nakapunta sa isang art gallery. Ang loob nito ay puno ng kanyang mga larawan na iginuhit ni Jangbu. Nawala ang kanyang paningin ngunit tanda niya pa rin ang itsura ni Sumi at kanilang mga pinagsamahan. Sa sumunod na araw, sinundan niya si Jangbu pero ngayon ay tinanong siya ng bulag na kaibigan kung saan niya gustong pumunta. Kanyang narealize na naaamoy siya ni Jangbu at doon nagtapos ang kwento.